Heto ang isang dahilan kung bakit hindi lumalaki ang iyong negosyo. Malamang sa malamang, ilang taong ka nang may negosyo, ilang taong ka na na kumakayod dyan sa negosyo mo, pero hindi mo pa rin mapalaki ito. Ang video ito ay para sa'yo. Kaya tara, let's go! Yo, what's up? Ako nga pala, si Jeff Cinco, isang entrepreneur dito sa Davao del Sur. At ngayong araw na to ay pag-uusapan natin kung bakit hindi lumalaki ang isang maliit na negosyo. Pero bago natin pag-usapan yung usapang bakit hindi lumalaki ang isang negosyo, ay gusto ko lang ikwento sa iyo ang aking mga karanasan sa mga negosyo. 2017 ay nag-start na akong mag-business. Marami na akong negosyong napagdaanan, sari-sari store business, mga food business, salon supply business, at mga bodega, mga online selling na negosyo. Pero kadalasan sa mga negosyong naumpisan ko ay hindi ito gumagana, hindi ito kumikita, at higit sa lahat, nalugi ito at nagsara. So ano nga bang mga problema sa mga nauna kong mga negosyo? Unang-una ay hindi naman ako magaling dito at hindi ko linya yung mga ganoong negosyo. Pero nakita ko ang mga dahilan. Ito yung mga pinaka mga dahilan kung bakit hindi rin lumalaki ang aking negosyo. Hindi ito kumita at higit sa lahat, bumagsak lang ito at nagkautang-utang pa ako. At ngayong araw nga na to ay pag-uusapan natin ang videong ito. Medyo malalim ang usaping ito at siguradong maiinis ka rin pag naririnig mo to. Dahil ang isa sa mga dahilan naman talaga kung bakit hindi lumaki ang iyong naumpisang negosyo ay tungkol ito sa presyo. Yes, totoo yan. Mahalaga yung presyo. At ito ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi pa rin lumalaki ang iyong negosyo. Kahit ano pang negosyo yung naumpisan mo ay pwede mo yang palakihin kung tama yung mga diskarte mo. At sa usapang diskarte dyan, mahalaga itong sasabihin ko sa iyo. Unang-una dyan, dapat malaki ang markup mo. Ang markup ng iyong produkto o ng iyong serbisyo. Bakit nakabase sa markup ang paglaki ng iyong negosyo? Siyempre, ganito yan.
Halimbawa, ang negosyo mo ay pagkain, lalo na nung mga negosyo kong naumpisa noon, sumubok na ako ng beef pares business, beef siomai business, fried bangus business, at kung ano-ano pang negosyo sa pagkain. Kadalasan sa atin, pag nagpresyo tayo ng produkto, ay ganito ang diskarte natin dito. Lista mo lahat ng costing niyan, ilista mo lahat ng mga ginagamit mo para mabuo ang produkto o para mabuo ang serbisyo mo. So parang ganito. Halimbawa na lang sa produkto kong beef pares. Ang presyo ko talaga noon sa produkto ko ay 50 pesos isang serve nito. May kasama na siyang rice at may kasama na itong beef noon. Kaya nga tinawag siyang beef pares. Biro lang. So, balik tayo. Ang paggawa ko ng costing noon o paggawa ng presyo ko noon ay inad ko lahat. Halimbawa, ang add ko sa isang parte ng karne na ilalagay ko sa pares ay pagpalagay natin na 20 pesos. At i-add ko naman yung presyo ng rice na pagpalagay natin na 5 piso. So, 25 na yon. Tapos mag-add ako ng mga sangkap na pagpalagay natin na 10 piso. So, inabot ng 35 pesos ang isang serving. So, sa mga typical na negosyante o sa mga startup na negosyante o small business owners, ang iniisip natin yan ay hindi natin mamahalan. Siyempre, huwag nating taasan yung presyo para marami tayong benta. So, ang gagawin nyo yan, mag-mark up ka lang ng mga 20 to 30% sa product mo para naman mababa lang ang presyo nito. So, sa madaling salita, yung produktong binebenta ko ay nagkakahalaga ng 50 pesos. At kung iyong imamatik-matik yan, malamang sa malamang alam na natin kung magkano ang kita ko sa bawat isang produkto na mabenta ko. So magkano nga ba ito? 50 pesos minus 35, eh nasa 15 pesos lang yung tubo ko o yung kita ko sa bawat maserve nito. At hindi pa dyan kaltas yung bayad mo sa renta, bayad mo sa mga expenses mo, sa ilaw mo, o sa mga tubig at wifi at expenses mo sa pagbili o sa pagpunta mo ng palengke para bumili ng mga materyales para sa aking produkto. So ano nga bang pagkakamali ko doon sa ginawa kong negosyo, sa produktong iyon? Ang una doon is napakababa ng presyo ko. Napakababa ng halaga ng produktong ginawa ko. At Alam naman natin, di ba? Malamang sasabihin mo na ganun talaga, babaan mo yung presyo para mabentahan mo yung masa. Tama nga naman. Maaari kang makabenta sa masa ng napakadami. Tama, totoo yan. Maraming serving kang maibigay at maraming produkto ang mabenta mo. Pero, eto, sasabihin ko sa'yo, magkaiba ang benta at kita. Oo nga, marami kang ang benta, no? Ang saya-saya ng mukha mo, bumenta ka ngayon ng mga 5,000. Pero hindi mo ba naisip o hindi mo ba natingnan kung magkano ang inabot na costing dyan o inabot na expenses sa araw na yan? Tama nga naman, malaki nga yung benta mo. Pero magkaiba ang benta tsaka kita. Ang benta, ito yung gross sales mo. Gross sales mo, halimbawa, 100,000 sa loob ng isang buwan, yan yung benta mo. Pero paano pag ang yung expenses mo ay lagpas pa sa 100,000? Eh di may utang ka pa ngayong buwan na to. Kaya napakahalaga talaga ang markup sa negosyo. Paano? Ito na yung sinasabi ng isa sa mga idolo ko. Ang katagang huwag mong murahan, lupitan mo. At sasabihin mo ngayon yan nga, ngayon, paano kung mahal yung presyo na binibenta ko? Paano pag mahal yung produkto na ginawa ko? Eh walang bibili sa akin. O di bale, mapanis na naman to. So mali yan. Mali na naman yung pag-iisip mo. Hindi mo mamahalan, kundi lupitan mo. Lupitan mo. Lupitan mo yung serbisyo mo at lupitan mo yung produkto mo. Bakit kailangan mong lupitan? Kasi pag malupit yung produkto mo, pag kakaiba ka, pag unique ka, kakaiba yung produkto mo, kakaiba yung serbisyo mo, ikaw lang ang gumagawa nito, maaari kang makamark up dyan ng malaki. Maaari kang magpresyo dyan ng mataas, ng malupit, ng malaking markup. At kung malaki yung markup sa bawat produkto mo, ay syempre yan, may kita ka dyan at marami kang kita na hindi mo ibulsa. Huwag mong ibulsa. Narinig mo, huwag mong ibulsa yung kita mo. Ang kita ng negosyo mo ay kita ng negosyo mo. Hindi mo kita yon. Kaya ang pera ng negosyo ay ibalik mo sa negosyo. O, di ba? Liliwanagin ko, uulitin ko. Huwag mong murahan, lupitan mo. Iyan yung sinasabi ng idolo ko. Shout out, Arvin Orubia pala. So, balik tayo. So ngayon, alam mo na kung bakit hindi lumaki ang naumpisan mong negosyo. Bakit? 'Di ba? Kasi mura ang paninda mo. Dahil sa napakamura ng paninda mo, ay Pati yung kapitbahay nyo ay gumaya na sa negosyo mo. Halimbawa na lang dito, nagtayo ka ng sari-sari store dyan sa bahay nyo. Sa susunod na 2 buwan, 3 buwan ay 4 na kayo dyan sa lugar nyo. Bakit? Kasi nga, hindi malupit yung ginawa mong negosyo, hindi malupit yung ginawa mong produkto. Kaya nga, uulitin ko sa'yo, huwag mong murahan, lupitan mo. So bakit ko nga ba ito sinasabi sa inyo? Kasi naniniwala ako na kung wala pang isang utak negosyante dyan sa pamilya nyo, ikaw na mismo. Ikaw na mismo ang magnegosyo. Ikaw na mismo ang babago sa henerasyon nyo at gagawin mo to hindi para sa sarili mo. Gagawin mo to para sa susunod na henerasyon at sa mga apo, apo at mga apo mo ay mag-guide mo sila kung sila ay merong negosyo. Kung sila ay nag-start mag-umpisa ng isang negosyo, ay meron kang maituro sa kanila na totoo. Hindi yung payo na ganyan talaga yung mga negosyo. Sa umpisa ganyan. Dapat yung payong malupit, yung payong pinagdaanan mo, yung payong galing sa experience mo at galing sa puso mo. Ang kalaban kasi natin dito ay yung pag-iisip natin o pag-uutak natin na dapat mura yung binebenta natin, dapat ganito lang markup natin. Maling pag-iisip yan. Hindi lalaki ang negosyo mo kung ganyan yung pag-iisip mo. Sa pagnenegosyo ay hindi naman talaga madali. Hindi ibig sabihin na nag-start ka ng negosyo ay yayaman ka na dito. Hindi yan totoo. Sa pelikula mo lang yan makikita. Pero pag ikaw na ngayon nag-start ng negosyo, sigurado iiyak ka rin pag wala ng tao. Lalo na kung bayaran na ng renta at wala kang pambayad dahil wala ka pang benta. Pero kahit na mahirap ang pagnenegosyo, ay gawin pa rin natin ito. At hindi nga para sa atin, kundi para sa susunod na henerasyon natin ay meron tayong maitulong pag sila ay nagtanong tungkol sa pagnenegosyo. At kung ang video na ito'y nagustuhan, mag-heart ka naman. At kung sa video na to ay ikaw ay nalupitan, gusto ko lang sabihin sa iyo na meron kaming salon dito sa Digos at Kidapawan na sigurado pag ikaw ay nagpakulay dito at nagpariban, masasabi mo malupit talaga ang salon na yan. At huwag mong kalilimutan, ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbate pirmi, laban lang sa buhay, laban lang sa pagnenegosyo, tuloy-tuloy lang tayo, let's go!